Hello everyone! Magandang araw sa ating lahat. And ayan guys, ang video ito ay mag-graft po tayo ng ADENIUM. Ayan, tignan niyo guys, napakaganda ng ADENIUM ano. And ayan guys, dito po natin ikakat. Gagamit po tayo ng blade, yung mga matatalim na bagay. Ayun, <laughs> matatalim na bagay. Ayan, blade po ang gamit natin guys. Para sa akin po blade ang gusto kong pang-cut. Pwede rin pong cutter, pero blade ang ating gagamitin. Ayan, napakaganda niya, di ba? And ayan guys, ayun. Dito po natin i-graft ang ating bulaklak na napakaganda. Ayan oh, pink na pink. And yun, dito natin i-graft at gawin nating B, V ang ating pag-cut guys. Yan, dyan natin ika-cut. And ayan na guys, ayun. Akala ko na videohan ang ating pag-cut pero hindi ko pala nakitang na video. Ganito po ang gawin natin. I-cut natin na pa B. Tapos lagyan po natin ng aloe vera. Kung may aloe vera po kayo, lagyan po ninyo. Pero kapag wala naman, okay lang din naman po. Mabubuhay po yan. And ayan guys, tapos kumuha po tayo ng plastic. Ang gamit ko po na plastic ay yung ginagamit sa yelo. Yung plastic ng yelo kapag tayo gumagawa ng yelo. And ayan guys, ibalot lang natin ang ating plastic na yelo, <laughs> plastic ng yelo. Pwede rin naman guys yung grafting plastic, pero ayan, ito kasi ang available sa akin kaya ayun, ito ang ginamit ko. Pwede din naman any kind of plastic basta nabibinat siya. Ito kasing plastic na ito is nabibinat, yung ginagamit natin na paggawa ng yelo. And ayan, kaya nilagyan ko ng stick yan guys kasi para hindi siya mabuwal yung ating ginraft, yung pinakadunggot, dunggot, <laughs> dunggot ba yun? Basta yun, stem. And ayan, kasi 'di ba mabigat siya para hindi siya mabuwal. And ito yung galing dito sa ating main na pinagrapan. Ayan, ayan na. Sana mabuhay siya. Magpatuloy lang po kayong manood sa ating video hanggang sa dulo dahil ipapakita ko po sa inyo ang ating resulta. And ayan, yun, ginawa ko po ito nung January 30. Ayun, i-check po na natin ang ating ADENIUM na grinaft. Ayan, kung nakikita ninyo guys, wala na yung bulaklak niya. Kaya i-check natin guys ang ating ADENIUM. And ayun, ngayon po ay February 24.
Kaya yun, i-cut na, tanggalin natin yung plastic na nilagay natin dito. Tingnan natin kung nakadikit na. Yun, trinay ko ding i-graft yun, kaya lang hindi siya nabuhay. Yung inidugtong ko doon is namatay. Pero namatay kaya tinanggal ko na. And ayan guys, start na natin tanggalin ang ating plastic na linagay sa ating pag-graft.
At ito na guys, natanggalan natin yung plastic na ating nilagay dito sa ating grinaft. Ayan, as you can see, oh, English yarn. <laughs> Ayan, hindi nakita yung video. <laughs> Yun, wait lang, wait lang guys. Ayan, yun. Yan guys, ayun, ayun. Hindi siya pa gaanong dumikit. Kaya, ang gagawin natin ay ibabalot natin siya ulit guys para magtuloy yung kanyang pagdikit, para hindi siya mauga-uga. Kaya balutin natin ulit. And ayan, balutin natin ulit para magtuloy siya. Pero nakikita ninyo guys, buhay na ang ating grinaft. Kulang lang siya sa araw pa dahil ayun, saglit lang. Dapat mas matagal pa sana. Pero excited kasi akong tignan kung dumikit na siya. And ayan guys, binalik ko na siya and i-update ko po kayo sa susunod na araw. Susunod na pagtanggal natin ng plastic kung talagang dumikit na siya. And yan, nakikita ninyo buhay na siya. Yun, thank you for watching guys. Enjoy po sa pagwa-watch. And successful po ang ating pag-graft guys. Dahil ayun, nakikita ninyo buhay yung ating adenium na grinaft. Bye!